Dabadandi, dabadanda, nanani espresso.
Siguro, meron tayong mga curiosity tungkol sa mga origin story ng bagay-bagay. Magkakwento sila ng origin story. Pero, ano ang isang bagay that reminds you of your childhood? Sinigang. Malalaman natin yung origin story ng sinigang na baboy dahil ito ang alamat.
Meron po tayong ten words.
Meron palang ten words. Tama. Ano ang lagi niyong ginagawa nung bata kayo? Patintero. Ano ang laging sinasabi sa inyo ng lola niyo? Matulog.
Matulog.
Ano ang itsura ng inyong boss?
Halimaw.
Halimaw.
Halimaw! Oh my gosh! Ngayon magkukwento sila ng alamat ng sinigang na baboy, pero kailangan nilang gamitin ang mga salitang ito at hindi matatapos ang kwento kung hindi magamit ang sampung salita na ito. Palakpakan po natin silang lahat.
Actors warm up.
Ang alamat ng sinigang na baboy.
Ang alamat ng sinigang na baboy. Noong unang panahon, sa isang tahimik at liblib na bayan ng Sinukuan,
Merong isang lalaking nagngangalang Maestro. Si Maestro ang siyang pinupuntahan ng buong
Bayan, para sa mga sakit sa puso, sakit sa kalamnan, sakit sa ulo, pati sa kasukasuan.
Ngunit, itong si Maestro, napakasungit. Kaya kahit nasa kanya ang gamot, hindi na sila minsan bumabalik sa kanya.
tinitiis na lamang ng mga mamamayan na huwag magpagamot kay Maestro kahit na nagkakandapilipit na sila sa sakit ng ulo.
at sakit ng tiyan. Minsan sinusubukan nilang matulog, ngunit hindi nila ito kinakaya dahil sobrang sama talaga.
Ng kanyang ugali. Isang araw, itong si Maestro chanced upon a garden.
A garden filled with flowers, butterflies, and tennis balls. Kumuha siya ng isa, ng dalawa.
At pinagtalbog-talbog niya ito.
Doon nakahanap ng calmness of mind si Maestro.
At napansin ni Maestro na may grupo na lumalapit sa kanya. Sabi sa kanya, bakit parang nagiging mapaglaro ka ngayon? Parang iba ang mood mo ngayon.
Abay, syempre, meron akong nahanap na balls dito. Sinong mag-aakala na tanging balls lamang ang makakapagtanggal ng kasungitan ni Maestro? Ngunit hindi pa siya nakontento.
Inimbento niya actually ang larong patintero
Ro. At dahil ang patintero ay isang laro na mayroong nasa gitna lag
Ban sa mga bagay-bagay. Inisip niya, this gotta be wiped out. This isn't enough. This gotta go.
Kaya naman si Maestro nilapitan ang bawat isang batang naglalaro ng patintero na kanyang inimbento at kanyang piniga ang katas ng pawis.
para <laughs> gawing bulalo. Sabi ni Maestro, mas marami na akong malulutas na mga sakuna nito. At hindi ko na kailangan makipaglaro pa dahil napapagod na pala.
ang mga bata. Ngunit ang kanilang pagod at pawis ang lunas ng ating bayan. Children, after all, must be allowed to play.
And survive and thrive and do TikTok dances sa ni Mami.
No, no, just some bit that's pro, da ba da di, da ba da da, da da ni espresso. Forgive me for I have digressed. Bumalik tayo sa pawis ng mga batang ginawang bulalo. Tinikman!
Nang bibig ni Maestro, hindi masarap.
Parang nakakapagpabago to sa demeanor ko. Unti-unting nagbago ang maestro.
Naging isang halimaw, mga bata, mga matatanda, lahat bigla niyang pinagkukuha. Niya na!
La, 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 la. So umikot siya sa kanilang bayan hanggang nakaabot siya sa Arroceros Park. At doon niya nakita ang isang puno.
Ng sampalok. Sabi ni Maestro, At kumuha siya, at kumuha siya ng mga bunga nito.
Habang siya ay kumukuha, nadurog ang sampalok sa kanyang katawan. Samantala, ang mga mamamayan nagtatakbo pumunta sa simbahan ng Quiapo para doon manalangin sa mahal na poong Jesus Nazareno. Senyor, Senyor, consummatum est.
Hindi alam ng mga batang nagtitiktok anong ibig sabihin ng Latin na yon. Kaya sila ay nag-cellphone, ay nagkamali, napindot niya yung link to phishing.
At mula noon ang mga bata ay umiyak doon sa lagayan ng holy water sa simbahan at si Maestro dala-dala ang lahat ng sampalok, ibinuhos ang sampalok sa vesicle.
Nasa loob ng simbahan dahil si Maestro ay naging mabuti dahil nais niya ng solusyon. Ngunit
Mga baboy na lamang ang kanyang inatupag na iluto imbis na mga bata. At pagkatapos nun, sabi niya, matulog
Na kayo. Dahil nandito sa Holy Water Mix with Sampalok ang aking bagong panlunas ng mga sakuna na tawagin nating
sinigang na baboy.
Sinigang na baboy.
Ladies and gentlemen, palakpakan natin si Papu, Ariel, Monica, at Missy.
Sampalok pala ang sinigang na baboy, <laughs> hindi ba?
Diba? Ano ba?
Spit Manila.